Doctor Vito, bakit po ba hinihinto ng mga pasyente ang kanilang mga maintenance na gamot? Kadalasan sa atin kapag tayo po ay nagpapakonsulta sa mga doktor, meron po yung mga nireresetang mga gamot. At ito ang mga rason kung bakit yung iba hindi po sumusunod. Number one, mahal po doktor ang gamot, especially po ang branded. Nasa discretion po kasi ng ating mga doktor yan, pero nag-o-offer naman po kami ng mga generic na names para po nang sa ganon mahanap nyo po yung gamot na counterpart. Yung iba po kaya sa atin, talaga pong hindi maiiwasan na mahirap po ang buhay. Alam ko pong mahirap pong maghanap ng trabaho. At ang iba sa atin naman po ay hikahos sa buhay kung saan ang iba ay umaasa lamang po sa sustento ng ating mga kababayan, ng ating mga mahal sa buhay. Nauunawaan po namin yan. Pangalawang rason kapatid, side effects. Kalamitan kapag nakainom tayo ng gamot, atin pong sinasabi na hindi namin hiyang po yung gamot. Bigla po namin tinigil. Naniniwala po tayo kapag po hindi maganda ang epekto, hindi po tama ang gamot. Kaya ang nangyayari, napuputol po ang ating gamutan. Ang magandang gagawin po natin, kunin niyo po ang contact number ng mga medical secretary para po ma-inform po nila ang doktor, or kaya po mismong makausap niyo po yung doktor po na nagreseta para po maiparating po sa amin ano po ba yung inyong nararamdaman. Posible po kasi baka may ibang interaksyon sa mga iniinom na gamot o kaya naman po meron tayong iniinom na herbal na gamot. Pangatlo po kapatid, nakalimutan po natin para saan yung gamot. Sa sobra pong dami po ng ating mga iniisip, tayo po ay nakikinig sa mga doktor. Kadalasan ang mga pasyente po natetense yan, ninenervyos yan. Kaya kapag kaharap ang doktor sa umpisa, nauunawaan. At kapag po paglabas ng ating mga klinik, nalimutan po ng pasyente, ang gagawin po niyan, hindi na po iinom ng gamot dahil nakalimutan niya para saan po ba yung gamot na nireseta ng doktor. Nakalimutan po namin yung pangalan ng gamot. Hindi po namin mabasa kung anong dosage. Nakalimutan po namin yung instruction dahil ginagawang dahilan hindi mabasa ang reseta. Pero sa katunayan po, napakalinaw naman. Number four po kapatid is masyadong maraming gamot. Ito kasi ang problema sa mga pasyente. For example, ang inyo pong ipapakonsulta lamang po ay yung sakit po sa inyong sikmura.
Minsan po kasi hindi naman po nararamdaman ng pasyente, napakadami na pong sinama. Nahihilo po ako, hindi po ako makatulog, hindi po ako makakain, nalungkot po ako dahil po nagtampo, napagchismisan po ako, hanggang sa dumami na rin po ang ating mga gamot. Pero ang ginagawa naman po ng doktor, bine-verify naman po namin sa history kung ano yung mga dapat isama, ano yung actual nyo pong nararamdaman at kung ano po ang nasa inyong saloobin. Kaya po maging practical din po tayo kung ano po yung ating nais pong ipakonsulta. Hindi yung mga nangyari po noong mga sampung taon na na hindi nyo naman po nararamdaman sa ngayon. Number five po kapatid, trust issues. Kasi yung iba, hindi naman ako sigurado na ito po yung sakit. Hindi po ako sigurado na tama yung doktor. Hindi po ako sigurado na naintindihan ko po ba yung pinaliwanag po ng doktor. At marami po kasi sa atin nagtatanong sa mga may kamag-anak na doktor, may kakilalang doktor. Ako lang po, payo ko lamang mga kapatid, atin pong susundin yung mismong kaharap nyong doktor na mismong naka-examine po sa inyo. Nauunawaan ko naman po na minsan nagpapa-second opinion po kayo sa mga kakilala nyong doktor, kamag-anak. Kaya yung ibang doktor nahihirapan din po kung papaano papasok para sa inyo. Kaya mas mabuti pong mag-concentrate tayo dun sa mismong naka-examine nang sa ganon, maging tama po ang ating mga iinuming gamot. Number six, mahilig po tayo magpa-second opinion sa herbal. Dahil mahal nga yung gamot, nagkaroon ng hindi daw hiyang, ang gagawin po, lilipit sa, lilipat po yan sa herbal. At ang nangyayari, mas mahal pa po ang herbal na gamot doon sa gamot na reseta ng doktor natin. Tapos pag wala na kayong pera, babalik po sa mga doktor. Kaya ang nangyayari, kapag komplikado na, doon natin naiisip na kailangan namin bumalik sa doktor. Inan, yan po'y iniiwasan natin dahil wala pong doktor na mahusay kapag komplikado na, bigla niyong henerbal na hindi naman po indicated. Sa amin, hindi namin pinagbabawal ang natural na paraan as long as ito po ay karagdagan lamang pong tulong para po sa atin. At pampito po kapatid, wala namang nararamdaman na. Yun yung mga nagmamagaling na pong pasyente na ang feel po nila, sila po ay galing na. Dahil walang nararamdaman pong kakaiba. Kaya nung tinigil po for example yung gamot sa high blood, ayan na, dyan pumasok yung biglang na stroke, biglang na heart attack. Dahil tinigil po yung gamot. Kaya kung kayo po ay gustong magtigil ng mga gamot na reseta ng mga doktor, mas mainam po na ating isangguni po muli dun sa doktor po na ating pinagkonsultahan para mapayuhan po tayo ng mga tamang hakbang na kailangan natin gawin. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindorenyong manggagamot.